Si Assistant Secretary Arturo Boncato Junior ng Department of Tourism ang naging panauhing pandangal sa Iftar Pagana, isang pagsasalo sa bisperas ng pagtatapos ng buwan ng Ramadan noong ika twenty-seven ng Hulyo taong twenty fourteen. Ginanap ito sa Ramadan Trade Fair tent sa loob ng O R G Compound. Dito nakita ni ASec Boncato ang iba't ibang mga locally made arts and trade products at natikman ang mga native delicacies na mula sa iba't ibang tribo ng Bangsamoro galing sa limang probinsya ng A R M M. Aniya, ang kagandahan ng mga ito ay tiyak na tatampok ngayong Disyembre sa Mabuhay Magazine of Philippine Airlines at Smile Magazine ng Cebu Pacific upang makita hindi lamang ng mga kababayan nating Pilipino kundi pati na rin ng mga dayuhang turista.
The Department of Tourism is here with a small team because we are doing some video shoot on areas of Mindanao with a special focus on the A R M M areas. And this will be really our positioning to make Cotabato and the A R M M a center for visit during the celebration of Ramadan and other special events.
Sa kabilang banda, masayang ibinalita naman ni Executive Secretary Attorney Laisa Alamia ang pangkabuang limang milyong pisong gross receipts na kinita ng mahigit animnapung exhibitors ng Ramadan Fair sa loob ng isang buwan.
Of all the Ramadan Trade Fair dito sa O R G, ito yung pinakamagandang Ramadan Trade Fair because this time, ang naging active na nag-participate ay ang private sector. This is the kind of governance that we would want to see. Yung mismong mga tao ang namumuno sa mga ganitong klaseng event.
Mula sa Autonomous Region in Muslim Mindanao at ng Bureau of Public Information, ako si Sheila May Piang de la Cruz para sa The Working A R M M Government.